Ay, tingnan nyo naman ang rose. Oh, ang gaganda, mga mare. Iba't ibang klase ng rose. Anthurium. Ayan yung rose nila, mga mare, oh. Ang ganda. Oh, di ba iba-iba? May pink, may red. Ayan siya, mga mare, oh. Oh, di ba? Ang dami, ang gaganda ng rose, mga mare. Ano yan na, ano, fresh. Hindi siya yung plastic na, ano, talagang fresh siya. Ayun, ang dami, mga mare, oh. At syempre, ito si Kuya, oh. Ayan, oh. Siya yung nagre-refer ng mga, ano, sirang rose. Ayan. So, dito lang yan sa Dangwa. Gaganda ng rose, mga mare. Hmm? Diba? Ayan, oh. Ito po yung tsura ng Dangwa, mga mare, oh. Yan po. Iba't ibang klase na bulaklak. 8,000?
Hindi, ano na yun, yung set na.
Set na po yun.
Merong kabila, merong
Ayan, mga bulaklak dito sa Dangwa, mga mare. O, tingnan nyo naman.
May mga sample.
Napakaganda.
Para saan po ba yun, ma'am?
Ayan na, oh. Ayan, ayan, ayan. Ito ang bibili namin. Ayan, oh, ang ganda, oh.
Meron tayong mga sample.
Oh, di ba? Ang ganda. Para akong nasa New Zealand. Ang dami mga bulaklak, oh, mga mare, oh. Dito puting-puti, oh. Ang ganda niyan, mga mare.
150. Mas makapal daw kasi to.
Ganda, no? Oh, 150, mga mare, kapag kayo ng Dangwa, oh. Dami, ayun, nandun yan sa labas, mga mare. Kapatid ko, oh. Oh?